Speak naturally. Natural na boses. Dai mo man kaipuhan magparapagayo ng ning boses, mag-modulate. Arog kang pigigibo ko. Although, digdi kaya, digdi na ako natuod, no? Digdi na ako natuod, ta, from traditional ngani ako. Pero siguro, iyon naman ang natural kong boses. Pero kung dai mo kayang magpa-modulate, kung ano lang, so natural mong boses, kung paano ka makipaghuron sa sa imong amigo, sa sa imong mga kaklase, sa imong kapamilya, yun lang yun. Basta ang importante, taltag, luway-luway ang pagtaram. Nasasabutan ka, napupronounce mo ning pakaray sa mga tinataram mo. Dahil kung dai, bako ka talagang maray na broadcaster. Ta ang sa imo talagang misyon pag nagtaram ka sa ere, masabutan ka. Baliwala <laughs> ang sa imong programa kung dai ka man sana nasasabutan, di ba? So yun, speak naturally.